Hello guys! We're here at ano po, highway ng Cauayan City kung saan ma-traffic with Inang Pinky and Kiron. Ayan po si Inang Vanessa, ang stress. So, babalik po ako. Pagdating niya, pagpikit nyo po, nandun na po tayo sa terminal. Bye! Hi! Nandito na po kami sa terminal ng ano, SM. Yan. Diyos ko, nandito na po tayo sa loob ng ano, bus. Kasama ang mga patay gutom na babakla. <laughs> Mga rated PG, charing. See you later. Ano kamo, Inang? Mainit kasi.
<laughs> Hindi siya nag-leggings.
<laughs> Ano masabi mo, Kerong? Hindi na nag-leggings.
True.
Ha?
Totoo.
<laughs> Kalokohan. Hello guys! Sa haba-haba ng biyahe, almost 3 hours, nandito na po kami sa Tuguegarao. Ewan ko ilang oras pang biyahe papuntang Iguig kasi may second ano pa kami, may second sakay pa kami. Pagoda na ba?
Pagoda na. Pagoda na, pagoda.
Laban, girls! Ah, sige, balik kami mamaya guys. Doon sa sakayan na. Bye! Diyos ko. Dagitoy ti babbaket ti Ilocos. Mun-unadan.
Kanyan, oh. Ako pa kami sika. Black, black. Okay.
Saan ka kakain?
Starbucks.
<laughs> May budget ba?
Meron.
Saan? Naka doon? Oh, Baneng, may budget. <laughs> Hello!
Hello, madlang people.
Hi guys! We're here na. And akala ko mawawala kami. Akala ko nawala na yung memory ng nanay ko.
Mapamemo plus.
Sige guys, balik ulit mamaya. Well guys, nandito na po tayo.
Wow.
Natin na yun. Hello guys! Good morning! Ayoko nakipag-update kagabi kasi sa sobrang pagod ng mga bakla at lasing na din. Ito si Nang Pinky, oh, fresh pa rin. Nandito po kami sa Goldwinds Inn. Dito kami nag-stay for 4 hours. Nag-rest lang mga bakla. Pero may ibang bakla kasi ano, nagme-makeup pa rin. Parang gusto nilang ano, palitan yung namatay talaga. <laughs> Look guys.
Magamit sika.
Bakit gusto niyo bang palitan ang namatay?
Hindi naman, kasi alam ko naman sa sarili ko na mas maganda ako sa'yo.
Ay, ang tapang. <laughs> Oh, ang tapang nila. Ni Pinky. So guys, update na kami later pag nandun na kami sa ano, sa Lamay. Bye!
Alam ko, dito ko niya mas kapag paglugaran tayo noon.
<laughs> Miss Gay Baktas. Mga baklang hapon, hapon gabi.
Ito ang nanalo sa Miss Gay kagabi. Ko lang yung
Ito pala yung ano, nag-iinarte kagabi. Akala mo kagandahan niya, yan ang mga lalaki. Natakot ata sa ilaw si Spatek kasi makita yung bako-bako. <laughs> Oh.
Bakutin mo talaga, bakutin.
Ito yung Iguig, daanan ng Iguig. With the patay gutom girls. Oh.
Bakla talaga eh. Kung nakaporma, na
Nandito kami sa Calvary.
Wow, sana all. Nagka-jowa ang bakla, oh.
Wow.
Ito guys, pupunta kaming bibili ng ano, Paglafangan.
Saan ba? Ayun, oh.
Ayun ah.
Nandito tayo, guys. So, ayun na nga guys, it's already 2 days ago, ay, so ayun na mga guys, <laughs> so ayun nga guys, 2 days na po nakalipas, simula na ilibing na si Nang Asunta. Hindi po ako nakapag-video dahil nadala po kami sa mga emosyon, nagsiiyakan ng mga bakla, syempre naman, madrama ang mga lola nyo. At sana po, subaybayan nyo po ang aking pagba-vlog po. Suportahan nyo po guys. Pa-follow po ng aking Facebook. At maraming salamat po sa mga manonood po nito at sa mga hindi naman po, thank you very much din po. Bye! God bless!